Magandang araw! Para sa mga kabataan natin, na mga kababaihan, mga kalalakihan, pareho lang. Paano ba natin gusto irespeto tayo ng ating kapwa? Lalong-lalo na kapag ka ito ay nanliligaw sa atin, nililigawan tayo, and vice versa. Hindi kasi natin masasabi ngayon sa panahon ngayon na lalaki na lang ang nanliligaw. Tama? Oy, marami akong alam dyan, marami akong kakilala dyan, na ang babae ang gumagawa ng first move para lang mapansin sila ng ating mga binata, ng ating mga kabataang lalaki sa ngayon. At ganoon din naman sa mga kababaihan, syempre mas lamang pa rin ang mga lalaki ang nanliligaw sa ating mga kabataang kababaihan. Pero paano ba natin gustong irespeto tayo ng ating mga manliligaw? Tama ba ang ginagawa natin na wala pang label, pero magkaakbay na, magkakandong na, magka-holding hands na, may pahawak-hawak na sa bewang? Tama ba yon? Sa bagay, nasa makabagong panahon na tayo ngayon. Pero alam nyo ba na mas maganda pa rin na kahit nasa makabagong panahon na tayo, karespe-respeto pa rin sana tayo. Yan ang lagi kong sinasabi sa mga kabataang itinuturing kong mga anak-anakan ko na. Na kung gusto mong irespeto ka, magpakarespeto ka. Kung wala pa kayong label, kung manliligaw pa lang, huwag mo hayaan na madampian ng mga daliri nila ang anumang bahagi ng iyong katawan. Yun ang lagi kong sinasabi dahil yun ang aking nakikita at nakikita ng aking mga mata. Na wala pang label, pero magkayakap na, magkaakbay na, may pahawak-hawak na sa kanilang mga bewang. Minsan nga may nakita pa akong may nakakandong pa. Siyempre, hindi naman ako sarcastic na makipag-usap sa mga kabataan kasi kinakailangan natin na maging maingat rin sa ating pananalita. Siyempre, idinadaan ko yon sa maayos na pakikipag-usap sa mga kabataan natin. Mga kabataan, mga kababaihan, kung gusto nating irespeto tayo, magpakarespeto tayo. Magpakababae tayo. Hindi ko sinasabing maging Maria Clara kayo. Maging kagalang-galang lang sana tayo.
Kahit na nga kayo na, bigyan nyo pa rin ng limitasyon ang mga jowa ninyo. Kasi hindi kayo pag-aari ng mga jowa ninyo. Maging sila hindi nyo rin pag-aari. Mag-asawa na nga, hindi pa nila pag-aari ang bawat isa. So kinakailangan lamang respeto. Yung kaaya-ayang tingnan sa mata ninyo, sa mata ng nakakarami, sa mata ng bawat isa, at sa mata ng ating Diyos. Napakaganda kasing tingnan kung may respeto tayo sa ating mga sarili para irespeto din tayo ng ating kapwa. Once kasi na hinayaan natin sila na ganon ang gawin nila sa atin, hindi na sila maaalangan. Feeling nila pag-aari ka na nila. Kahit anong gustong gawin nila, gagawin na lang nila. May tao sa wala. So paano nyo maiingatan ang pagkababae ninyo, ang dangal ninyo, kung kayo mismo ang gumagawa ng paraan at nagpapakita ng motibo na pwedeng gawin yon sa inyo? Mga babaeng kabataan, nasa kontrol nyo pa rin kung paano kayo irespeto ng mga manliligaw ninyo. Ayan. Kung bakit ko yun nasabi, nakikita po ng aking mga mata.